Hi guys, today is another so for today's video guys is quick visit lang kami sa aming munting palayan. Dahil nga kakarating lang ng aking bananables galing trabaho, hapon na nga pala C X A nakarating kasi medyo malayo ang kanyang pinagtatrabahuan at once a week lang din siya makakauwi. At yun nga pagkarating niya is nag-aya agad C X A sa akin na dalawin daw namin ang aming munting palayan. Dahil sabi nga ng father-in-law ko meron daw mga napada na palay. Kaya dali kami pumunta agad at tiningnan kung marami ba ang nang adapa. It nung nakadating na kami dun ang nakita namin nga meron, pero nung tinignan ko ang aking bananables ay kung di na ba pwede yang nang adapa ay sabi niya okay pa enman daw yan. Kaya nawala ang worries ko kunti, charis.
Ah, di lang, di lang ko mukuyog halo eh.
Hmm.
Maato lang imong parcel sa dose.
Mag magbili na ko kwarta.
Ah, di ko eh. Kapoy.
Magbili na ko kwarta gud.
Lalagi ko, mauban. Asa di ka mo do?
Dito, kay tara ko to na nakapsa dito da.
Nabi to. Dito po sa kanang ko no. Magidala na ako sa
At pagkatapos namin doon ay pumunta din kami sa kabilang part ng aming palayan kung meron pa bang nang adapa na palay. So yun nga may nakita na enman kaming nadapa dahil nga sa malakas na hangin nung nakaraang araw. Buti nga lang ay saglit lang at walang ulan. Kundi ay sira ang aming palayan pag kasi laging umuulan tas malapit na ang anihan ay di pwede yun dahil mare-reject lang ang mga palayan kung laging ulan. So sa awa ng Diyos ay kunti lang enman at okay lang naman daw yun.
Pikas. Di yung tanaw sa akong gitanom.
Ah, malapit ta.
Okay.
Ang gud kagayihan gisgis na.
Usahay sila mama mga ni kabuntag ikahapon ko mari. Ay lag. Ah, nang tubo man. Hmm. Ano?
Tumban mo banda.
Pa man nila dire. Nagikay-kay ang uban sa ano. Ah, nabuhi man oh. Bisbisa mo. May pa mga bisbisa.
Bulak yan mo.
Ha?
Tugkol kayo.
Karon dugol na po. Libog sa tanim mo.
Tugkol kayo na eh. Kung ana lang tarong mo bukad ba no. Yung press bukad okra ang ang tindog no.
Hindi lang. Ano na kuan natabunan sa yuta on. Ang kuan ba natabunan oh. Ay, natabunan sa yuta ba ana.
At pagkatapos nga namin tiningnan ng aming munting palayan, chinek din namin ang mga itinanamin kong talong at yun nga nakita namin na tuyong-tuyo ang talong ko ay minabuti na din iligan na lang din niya bago kami uuwi. Sana all dinidiligan, charis. At yun lang guys, thank you for watching at kung nagustuhan mo ang aming video please like, comments and share na din guys.
Ano ba ito ba lain lagi sa loob. Nasa wala na ba? Ano pa?
Salamat!
Tro. Tumba na nimo ha. Huwag may para ba na. Dali na matubong mga sagbot eh to. Ito na na eh. Ha? Tagal man na ng hapla di ay.
Laki ang yung sarili.
Sa ang mga laki na. Pero okay pala na siya.